Ang gagawin ko na lang ay lilinisin yung kanilang mga mata gamit ang Miracle Eye Drops. Ginagamit ko to sa mata ko. So, gamitin ko rin sa kanila. Gamot ko, gamot din nila. Di ba? Ganyan yung mga patriotic sa mga pag-aalaga ng manok. Good morning mga idol. Ito yung ano eh, inaayaw ko sa mga nagbe-breeding ka ng ano, medyo mataas yung bloodline. Pag nag-edad ng 3 weeks, nag-umpisa ng mamaga ang mata. Alam mo pinagmulan nito, yung ganitong edad, magtutukaan na sila. Yun, mag-uumpisa na mamaga yung mata nila, magluha, na infection na. Resulta, magkakabukol-bukol na, bulutong. Dalawang mata, nagluha-luha. Tatlo sila, sa 16 piraso sila, tatlo sila nagkaganito. Kasi ang ginawa ko, pinagbukod-bukod ko na yung iba. Subukan nating linisin yung mata nito. Baka sakaling luminaw pa ang mata nito. Yun lang naman yung pagluha-luha ang kailangan mawala. Gagamitin natin ay Miracle Eye Drop. Pantao ito mga idol, pantao. Pwede rin ito sa manok. Oh. Kabilaan. Wala pa kahapon to eh. Yan, papatakan natin to, lilinisin para mawala yung pagluha-luha niya. Oh, automatic oh, bumuka. <laughs> Di ba? Automatic bumuka mga idol.
Kabila naman, kabila. Kamera, parang may uod eh. Sumisigaw eh. Ang kati siguro mga idol, ang kati. Kailangan ano yan, binubulikat yan. Nasa loob yung germs. Ang kabila. Alang yan. Ito yung pangalawa. Wala na oh. Budlat na. Mga idol, budlat na oh. Yung isa hindi pa gaano. <coughs> Ano kasi to? Bulutong. Dinatuka, nagiging bulutong doon sa loob. Sabi nung iba, paminta daw. Gaganyan ninyo yung mata oh, para malinis yung loob. Tinira ko na to ng cotton buds, dinadala. Kailangan pasukan pati loob. Kasi namumuo yung muta sa loob. Yun. Kaya nangangati. Yung kabila, nag-umpisa pa lang. Lagyan na rin natin. No? Oh, luminaw bigla yung mata nila mga idol. Miracle eye drops. Yung isa naman. Kagaya ng isang to. Ito yung pinakamalaki. Kasi ngayon, siya ang pinakamaliit. Gamutin na lang natin kung ano-ano nang pinainom ko nito. Susubukan natin dito linisin yung mata niya. Oh, ang liit-liit niya na oh. Oh, yung mata oh. Nilinis ko na yan. Tatlong beses ko na nilinis to. Kaya nakabuka, sarado na to mata niya.
Ngayon, dahil ito ay antibacterial sa mata, eh, baka ito ay gumaling pa. Actually, nilinis ko na ito kanina, tuwing umaga, kasi sarado mga mata nito. Ito, tukwaw. Ay, luminaw mata mga ito. Gumaling. Pag gumaling, okay. Kung hindi, sorry. Kaya naman ito namamatay, nangangayayat, dahil hindi makakain. Sarado mata eh. Yan. <laughs> Laki ng mata, oh. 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 Wala nga siyang pinakamalaki ngayon, siyang pinakamaliit. Malay natin, epekto yung ating ginawa. So, masasalba siya kasi makakain na siya ng maayos. God bless. Bye-bye sa inyong mga magmamanok dyan.